Magandang araw sa ating lahat mga kaibigan. Meron akong ipapakita sa inyo ngayon na isang misteryong bagay na nakakamangha na hindi natin inaasahan dito sa ating paligid. So dito po sa lugar namin sa probinsya ng Masbate, uh, sa may barangay Miaga po, meron po ako ipapakita sa inyo na isang puno po ng niyog na may apat na sanga. Ang tanong po, totoo ba ito na meron pong puno, isang puno ng niyog na may apat na sanga? Yes, totoo po ito mga kaibigan. At nandito po ang kasama ko po ang asawa ko na siya po ang magbibideo sa atin para makita nyo po na talaga po na tunay at totoo na may isa pong sabing nakakataka sa atin na bakit may isang niyog na may sanga na apat. So totoo po ito mga kaibigan, subaybayan nyo po ang video ito. Nandito po yung asawa ko, siya po ang magbibideo. Okay? So mga kaibigan, nandito po tayo ngayon dito mismo sa barangay po namin. Nandito po kasi ang puno ng niyog na may apat na sanga. Kaya para po sa mga nagtatanong dyan kung talaga po meron po ba, meron po sa dito sa barangay namin, pero hindi po lahat na lugar ay merong pangyayaring ganito po na isang niyog ay merong sanga na apat. Doon po sa barangay Sumil, meron pong isang niyog na may anim na sanga. So dito muna natin tutukan ang puno ng niyog na may apat na sanga. Ayan po mga kaibigan. Ito po ang isang puno ng niyog na may apat na sanga. Okay. Yan po mga kaibigan, no? Yan. Yan po. Para hindi po kayo magulat. Isang magandang tanawin po ito dito sa barangay po namin, sa Barangay Miaga, uh, lungsod po ng Uson. Ayan, may bunga po yan. Kaibigan, nandito na po tayo. Ito yan ang puno. So akitin ko po, ipakita ko sa inyo, ito yung puno ng niyog na may apat na sanga sa taas. So meron pong mga nangangagat, hindi na po natin aakyatin doon sa taas, no? Ito po, mga kaibigan. So tingnan niyo po ako. No? Ayan. So nandito na po tayo. Ayan. Ito po ang niyog na may apat na sanga dito sa barangay namin. So mga kaibigan, salamat po sa panonood. Thank you po. Para po makapaniwala po kayo na meron dito. Maraming salamat.